Eh, alam nyo guys, bumalik ako eh. Sinuot kong kalsada na to eh, dead end pala. Hindi ko ni-record kasi gusto ko namnamin yung lugar eh. Bago ko i-record, ninanamnam ko muna yung lugar para <laughs> for myself. <laughs> Hindi lang kakita sa camera pero yung kalsada eh nagkukulay green sa lumot. Pag nagpatakbo ka ng matulin dito ay isang piga mo sa preno, may kalalagyan ka. Halos kasi hindi nasisinaga ng araw eh. Kaya nilulumot. Ang lalaki ng mga lupa rito binebenta oh. Lot area six thousand two hundred eighty-nine. Ha, wala pang isang hektarya. Wala pa. ten thousand kasi yung isang hektarya eh. Pero tiyak na mahal to eh. Nandito tayo sa San Jose City. San Jose del Monte, Bulacan. City kasi ito eh. Alam niyo yung lupa pagka nasa city, mahal. Kahit sabihin mong bundok to, iba yung price ng lupa. Lalo yung mga nasa gilid ng ano ng highway. Ay naku po. five thousand per square meter. Ganon. Sa amin ganon eh. five thousand isang isang square meter dahil sa nasa highway siya. Eto, palabas na tayo. Ito eh kay Banban. Ang alam ko, lugar na to eh kay Banban. Ah. Oo nga, kay Banban to. Ayun. Tinginin, tinginin. Kay Banban. Ayun. Oh.
Oh, ang lakas ng baha kagabi ay ng oo, ayan oh. Kitang-kita yung mga damo, dapaan eh oh. Hanap kasi ako ng ano eh, ng ube. Kasi gagawa kami ng bilo-bilo eh. Eh, mahirap hanapin yung ube. Hindi na yata panahon ngayon eh. Ube?
Ube?
Meron? Ala, hindi panahon nga ng ube. Hindi, panahon ng ube. Pero tignan natin. Marami pang nagtitinda dito ng ano eh, mga root crops eh. <clears throat>